Hello, hello, hello mga kapatid. Maraming maraming salamat. Nandito na naman po tayo. Tayo po ay maglalakad, exercise, at dito po tayo sa park maglalakad para ano, masarap po kasi masarap po ang hangin dito at saka tranquilo po. Ay, ibig sabihin ano po ba dito, tahimik. Kaya tinan niyo po yung paligid, oh. Ang dami po ng halaman, di po ba? Parang kakahuyan. <laughs> Kasi po nasasabik na ako sa mga ganitong lugar. Kasi po laking probinsya ako kaya sabik na po ako sa mga ganitong lugar. Ayan po. Ayan po. Kaya pagka nakakakita ko ako ng mga ganitong kakahuyan na medyo naaano po yung kalooban ko, medyo ano po ba, parang nagiging masaya <laughs> po ako. Kasi nga laking bukid po ako. Kaya ayan po, samahan niyo po kami. Dito po tayo mag-exercise, maglalakad-lakad po tayo dito. Ayan po. Lalaki po ng kahoy dito. Tsaka medyo nasasanay na po tayong magdaldal pagka pakunti-kunti lang ang tao. Pagka maraming tao po, hindi naman tayo <laughs> nakakapagdaldal. Kaya dito medyo kukunti lang ang tao, makakapagdaldal po tayo. Makakapagkwentuhan po tayo. Kaya ayan po. Samahan niyo lang po kami at tayo po ay magpapasyal-pasyal po dito. Ayan po. Ayan po, mayroon po silang palaruan ng mga aso dito. Ayan po. Ayan oh. Tingnan niyo po. Ayan po. Ayan niyo po yung palaruan ng may mga aso po. Eh, mga aso po doon. Ayan po. Ayan po. Kaya lang, <laughs> kakahiya po lumapit doon. Baka sabihin nakikiusyoso po tayo. Hayaan lang po natin sila doon. Dito lang po tayo. Ayan po. Wala pong masyadong tao. Pero masarap po. Kayo nga po masarap dito eh. Walang masyadong tao. Kaya kakapagdaldal po tayo. Kaya samahan nyo lang po kami. Tayo po ay magpapasyal ikot, exercise. <laughs> Ayan po.
Ayan po. Ang ganda po ng lugar dito. Subok-subok lang po ito at titingnan natin kung matututunan po natin itong mga ganitong style. <laughs> Ayan po.
Ganda po ng lugar po dito, di po ba? Tahimik po eh. Tahimik po dito. Kaya ang ganda po ng pasyalan dito. Nung, nung, nung araw po, nagja-jogging po ako dito. Nung hindi pa po ako nag nag-Y T, hindi pa po ako nagba-vlog, nagja-jogging po ako dito. Pero ngayon po na ano na nagba-vlog na ako, wala na po akong panahon mag-jogging. Kaya sa ganito naman po ang ginagawa ko ngayon. Kaya ayan po, sama-sama lang po tayo. Ayan. Samahan nyo lang po ako. I-explore po natin tong lugar na to. <laughs> Rinig nyo po yung uh, ano na huni ng palaka. Mahuni po ng palaka yun. Ayan po. Mga huni po ng palaka yung mga ano, tumutunog po na yun.
<clears throat>